What's up mga doy? Ito muna yung gikulata ko mga doy. Dahil nagkagulo na yung taon sila, unsa pa'y laing buhatin ta. Tumabang na tayo pag ganyan mga doy. Kala ko nga talaga mabigyan ko yung baler dito. Kaso oh, kita nyo naman mga doy. Gitulak-tulak ra gid taon niya ako. Kaya hinayaan ko na lang mga kakampi ko. Kayo na bahala yung taon dyan ah. Nagtampo na kasi yung taon ako sa baler na yon. Unya ra jud ka doy. Kumapit ka lang Moskov, papunta na yung tao yung mapa ako. Kaso hindi na yung taon siya nakakapit mga doy. Huwag ka nang dumalagan doy, ako na nagsasabi sa'yo. Bakit ka pa kasi dumalagan? Iihatid lang naman kita. Gakil na pala yung taon yung paniki nila. Ay sus, kay nandito na yung baler na mahilig magtulak-tulak. Nahuli din kita doy. Bawal kasi yung magtulak doy. Ka nandito si Pani, pinasok ko na sa loob ng tore nila ah. Pinadapa ko na. Nasa na? Maswertihon din talaga yung Pani na yun. Akalain mo, nakaligtas pa siya sa ganun. Pero yung Estes nila hindi nakaligtas. Bakit naman din kaya ganun? Nalito tuloy ang unahuna ko. Kaya pala sobrang init dito sa Pilipinas dahil sa baler na to, panay tapo ng apoy. Nasa natagam sa imuha. Sabi ng Moskov namin, pahingi daw ng kill. Moy, kaluoy ni Mudoy. Doon ka sa kalaban pumangayo ng kill doy kung gusto mo talagang magkaroon ka ng kill. Malay mo, pagbigyan in taon kanila. Dito, hinabol ko yung Martis. Eh, siyempre, top 1 global marathon in taon tayo. Naunsa man taon mo ni Doy. Ay kaso di putar, inisa lang naman ako. Kaya pala, 07 na pala in taon yung Moskov namin. Halak ka, hindi ako mapalagay sa aking lagay. Dalawang bisis ko lang in town sinapak yung Estes dito. Anong sa tingin nyo yung lagay ko doon mga doy? Sana mayroon in town kayong lagay doon mga doy sa nakita ninyo sa ginawa ko kay Estes ha. Kasi yung aking lagay tinago ko muna mga doy. Siyempre, kailangan din natin mag-push up mga doy. Hindi tayo magbabase sa puro kill lang. Parang nagkasarapan na sila dito. Kaya humingi din ako ng sarap sa mga kalaban ko. Kaya nakadalawa in taon ako doon mga doy eh. Gusto ko nga sanang tumatlo kaso maliso din talaga yan. Baler kasi yan mga doy. Kaya no things na lang. Tapos dito mga doy, tingnan nyo yung gagawin ko kay Pani ha. Dalawahin ko lang din yan. Huwag kayong pipikit mga doy. Naunsa naman na yung tao ning kumo ni Paquito man. Tapusin na nga sana namin yung paghihirap ng kalaban namin dito. Kaso, hindi pa pala namin magawa yun mga doy. Kasi nadali pa yung taon yung Guinevere namin dito. Oh. Tapos yung Martis dito, parang kitikiti na yung taon sa gumalaw. Kala ko nga talaga mabigyan ako. Abuti na lang talaga. May left jacket in taon ako mga doy. Kaya na happy sad ko og gamay. Sinabihan ko na yung Moskov dito mga doy na tumabang naman in tawon siya. Gamay gulat ko dito mga doy sa Dyrroth na to. Naka-frozen in tawon siya. Tapos wala din naman palang nangyari. Sinapak ko pa nga si Boy Tulak dito. Kaso ang lagkit niya mga doy. Agoy, nabirahan patuloy ako ni Martis doon. Pero okay lang din pala kasi tapos naman pala mga doy.
Maraming salamat sa inyong oras at tinapos nyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, ay naghulat intawon na sabihan pa kita.